Sa puntong ito, ating pag-aaralan ang pagtuturo ng pagsulat. Ang pagsulat ay isang interpersonal na komunikasyon na gumagamit ng mga simbolo. Ayon kay Badayos, maaari itong maisulat o maiukit sa mga bagay tulad ng papel at sa tipak ng bato. At ayon naman kay Sauco, ito ay paglilipat ng mga nabuong salita sa mga bagay o kasangkapan tulad ng papel. Naglalayon din itong maipahayag ang damdamin o kaisipan ng isang tao. Tayo naman ay dumako sa kahalagahan ng pagsulat sa elementarya. Ang pagsulat ay isang pangunahing kasanayan na dapat matutunan ng mga mag-aaral. Ito ay naglalayong maipahayag nila ang kanilang mga damdamin. Ang kakayahang makapagsulat ay makakatulong sa kanilang pakikipagkomunikasyon at sa kanilang pagkaunawa. At atin namang tuklasin bakit itinuturo ang pagsulat. Bukod sa katotohanan na dapat ituro ang pagsulat para sa pansariling kapakanan, may mga bagay na dapat tayong tanawin sa pagtuturo ng pagsulat sa elementarya gaya ng mga sumusunod. Una, sa mga gawaing pagsulat ay mahalagang daan upang mapagsama-sama at mapagtibay ang mga kasanayang natamo mula sa makrong kasanayan gaya ng pagsasalita, pakikinig at pagbabasa. Sa pamamagitan din ng pagsusulat, maaaring maitala ng mga estudyante ang kanilang natutunan mula sa pagsasalita at sa kanilang mga napakinggan. At sa pamamagitan naman ng pag-ugnay ng pagsusulat sa iba pang kasanayang pangwika, ito ay magbubunsod sa katotohanan hinggil sa kahalagahan ng pagsulat sa realidad at tunay na buhay. At atin namang talakayin ang pagtuturo ng pagsulat sa elementarya. At alam nyo ba na sa pagtuturo ng pagsulat sa elementarya, ito ay mahalagang bahagi ng kurikulum na naglalayong mapagyaman at linangin ang kakayahan ng mga mag-aaral upang mas epektibo nilang maipahayag ang kanilang mga ideya at damdamin sa pamamagitan ng pagsusulat. Sa puntong ito, responsibilidad naman ng mga guro na maituro ang mga batayang kasanayan sa pagsusulat na kinakailangan ng mga mag-aaral upang sila ay makabuo ng maayos at maliwanag na sulatin. Sa puntong ito, inaasahan na ang mga mag-aaral ay makakagawa ng maayos at malinis na sulatin. Upang matamo ito, dapat matutunan ng mga mag-aaral kung paano sumunod sa mga pamantayan ng pagsusulat. Una, Mahalaga na sila'y nakakasunod sa mga pamantayan ng pagsulat. Pangalawa, malinis at matipid na paraan ng pagsusulat. Ito ang bagay na dapat nilang matutunan sa pagsusulat sa elementarya. Bukod sa mahalaga ang pagkakaroon ng matipid at maayos na pagsulat, mahalaga rin na matutunan ng mga mag-aaral ang pangunahing pagsulat tulad ng wastong porma at wastong hugis ng mga titik. Sa puntong ito, dapat malaman ng mga bata ang pagkakaiba ng malaking letra at sa maliit na letra. Sa pagsusulat, mahalaga din malaman ng mga bata kung paano ang paggamit ng mga bantas tulad ng tuldok, tandang pananong, tandang padamdam at iba pang mga bantas na ginagamit sa pagsusulat o pagbuo ng pangungusap. At isa sa mahalagang layunin ng pagtuturo ng pagsulat sa elementarya, mahalaga na ang mga mag-aaral ay makabuo ng talata na binubuo ng tatlo o higit pang pangungusap. Sa pagtuturo ng pagsulat, mahalaga na malaman ng mga bata ang pagkakaiba ng capital letters at lowercase letter or sa Tagalog ay ang malaking titik at ang maliit na titik. Kadalasan, ang mga guro ay nagsisimula sa pagpapakilala ng mga letra simula sa malaking titik papunta sa maliit na titik. Ang mga aktibidad ng pagsulat gamit ang tracing worksheet at flashcard ay makakatulong sa mga mag-aaral upang makabisado nila ang alpabeto. Ang pag-aaral naman ng numero ay karaniwang nagsisimula sa pagsusulat ng zero hanggang siyam na numero bago ipakilala ang mas mataas pang mga numero. Upang mas makilala naman ng mga mag-aaral ang mga hugis, ang guro ay nagbibigay ng aktibidad tulad ng drawing activities kung saan hinihimok na ang mga mag-aaral ay makapagsulat o makapag-drawing gamit ang iba't ibang hugis. At yun lamang po ang ating tinalakay, ang pagturo ng pagsulat at ang kahalagahan ng pagturo ng pagsulat sa elementarya.